Ayan, good morning mga guys. Welcome to my YouTube channel. Ayan, Choco Macau Vlog. Ayan, kung hindi pa kayo subscribe, please subscribe and like and share. At i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updating sa ating mga premiere. At ayan mga guys, nandito ako ngayon sa harap ng City City of Dream dito sa Old Taipa mga guys. So ayan mga guys, kung nakikita nyo, eto po yung City of Dream. Dito ako lang sa likuran na lang niya kasi dun sa harap hindi mo makukuha. So ayan mga guys, so so dahil nandito na ako, so ayan, mag-start na tayo sa ating mga journey journey. At ito yung Venetian sa, ba, sa kabila. At ayan, ayan, yun po yung Parisian. Ayun, kung nakikita nyo mga guys. So ayan, at ito naman yung C O D. Ayan, C O D at doon yung Londoner. Ayan, magkatapit. At dito yung pang studio. So ayan, magkatabi po sila mga guys sa ko. Kaya ngayon mga guys, halina't samahan ninyo ako sa aking paglalakad. At gamitin din natin ang isang cellphone para sa ating reels. So ayan mga guys. Ayan. So start natin na yan siya mga guys. So ayan. Ayan mga guys. So ayan. O bakit naging paano ka mga ay. Bye bye. So ayan, medyo madilim kasi uh, madilim. Ito po yung Parisian. Ayan po yung Parisian. Ayan. Ayan po yung Parisian. Ayan. Tapos ito po yung Venetian mga guys. So ayan po nakikita nyo. Uh, ipakita, gusto ko lang ipakita sa inyo ang kagandahan ng Macau. Small Macau lang pero maganda siya. Kung mapunta lahat natin ating puntahan, pero marami pang magagandang mga guys. Kaso nga lang, um, malalayo lang tayo sariling sasakyan mga guys. So ayan, so mag-reels muna tayo mga guys. Ayan, di ba mga guys? So ang ganda. Oh. Mamaya mag-model nga ako dyan. Lalakad ako dito. <laughs> Ayan mga guys. Ayan, maglakad tayo.
<laughs> Ah, di ba mga guys? Nagmay, naglay. Dito lang tayo sa daan, nagposing, posing, posing sa daan si Inday Cherry. Ay, ayan mga guys. Hmm. Kung gusto niyo akong i- i-follow sa Facebook, sa Facebook page ko ay Cherry Esplana, ay Cherry Braga Esplana Lapitan. Ayun mga guys, so dito lang tayo sa daan muna. Maglakad-lakad lang ng saglit at tayo mamaya lilipas sa kabilang dako para tayo babalik sa San Malo. So andun yung mga friends natin. So uh, malapit nang matapos ang church. So ayan mga guys, dito muna tayo. Ayan. Tapusin lang natin ang ating video at tayo babalik na sa San Malo kasi habang hindi pa mainit mga guys. Kanina mainit, ngayon hindi na kasi ayan. So ayan mga guys, papasok muna, muna tayo sa studio bago tayo babalik. Ayan, marami pang magaganda dito kasi marami ng, un, ng Halloween. Pero may music naman dito. Oh my God, may music dito. C, C, E, C, C, O, D. <laughs> O, di ba mga guys? Ang ganda. O, di ba? So, dito lang tayo. Saglit-saglit lang. Kahit pag walang tayo ng ilang mga video mga guys, di ba? O, hindi ako nagsasawa ng pabalik. Kasi nandito lahat yung mga pinupuntahan ng mga ibang O F W. Kasi sabi nila parang Las Vegas na kasi. Parang branch na ba kumbaga ng Las Vegas. O, di ba mga guys? So, ang ganda-ganda mga guys. O, ayan. Mm, ayan, dumadami na ng mga tao mga guys. Kasi nga, uh, mag ten o'clock na. Kanina, wala pang mga tao. So, ayan mga guys. So, hanggang sa muli mga guys. Shout out, shout out sa inyong lahat sa lahat. Sa mga hindi ko naman ma-shout out. Love you all and Jesus God bless you. Ayan, ito lang tayo. Uh, viewing the street of Macau. <laughs> Ganun ba yun? Uh, uh, ayan, gusto ko lang i-flash naman, i-flash yung, yung mga building dito na Magaganda. So ayan mga guys, so gustong-gusto ng mga taga Hong Kong na, na dito sa Macau kasi nga magaganda siya. Magaganda, simple lang pero maganda talaga siya. Hindi ka nagsasawa man. So ayan mga guys, so hanggang sa muli again. Uh, bye-bye, see you next time. Ay wala pa rin ba? Kulang pala, six minutes pa lang. So ayan, tapusin ko lang ng kahit seven minutes mga guys. So ayan. So sana andyan pa rin kayo na laging nagsusupport at hindi pa nag-e-exit. Patapusin natin ang ating simpleng video ni Choco Macau Vlog. So ayan mga guys, at, at maraming salamat sa inyo. Na-appreciate ko na lagi nandyan kayo, yung mga nagsusupport palagi. Ayan, si Miss Lady Pakandakers, always yan. Kasi nga, ay nako, uh, ka kapares kong kamaritesan ba? Ay, uh, at lahat ng mga nagsusupport dyan, alam ko na alam nyo na kung sino kayo na laging nagtatambay. So, at uh, sana uh, lagi kayong nandyan at, at uh, para sa aking simpleng premiere. Ano, di ba mga guys? Oy, alam ko na kung sino yung palagi mabait na nagsusupport dyan. Alam nyo na yan kung sino kayo. Ayan mga guys, sana nandyan kayo palagi. Ayan din dito ako sa harapan ng C O D. So ayan, C O D lang, Louis Vuitton. Ayan mga guys, mga guys. Kung sinong magustong magpunta dito, halina kayo at magpunta tayo magsama-samang mga vlogger. At tayo ay mag-collabs kung saan tayo magpunta. Ayan. Ayan, tsambahan lang natin, tsambahan nyo lang kung kailan at sana para tayo magsama-sama mga guys. Hindi ba mga guys, magandang magsama-sama ang mga collaboration ng mga vloggers. Ayan. So, sana mga guys, ah, huwag niyong kalimutan i-like and share at mag-iwan ng bakas na rin sa comment section. Oy, ganun ba yun? Oh, nasa iyo na yung mga guys kung gusto niyo mag-iwan ng comment section. Uh, sinasabi ko lang naman, ha? Kung baka, baka naman lang, eh, di ba? Love you all. Ayan, hindi matapos-tapos ang pagpapaalam ni Choco Macau Vlogs. Kasi nga, ako nasisiyahan sa aking pagbablog na ganito lang kasimple pero maganda naman siya mga guys. Ayan, may mga bus na na Londoner at mga pangpasahero. At ito naman yung isa ay, ay hindi ko alam. Ito ay para sa tourist ng mga galing sa mga iba't ibang lugar katulad ng mga China. Ayan mga guys, ayan Londoner, kung gusto niyo sumakay, libre lang yan mga guys. Ayan na po yung Venetian na libre lang mga guys. Ayan, hanggang sa muli guys. Bye bye, see you next time and love you, love you, love you so much. And advance Merry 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 Christmas sa inyong lahat na at, at ito na yung aking gift para sa inyo. Bye bye, see you next time and shout out na lang sa inyong lahat sa mga hindi ko na shout out. Bye bye, love you all.